Morning mga boss, natin Beatfi diri. So dili mandar, mo redondo ra siya. Okay. Otro daw. Up. Kuha atong charge, oh, tanggalan ng battery kay ito i-charge.
twelve point twelve point three.
Ha? twelve point three.
three.
Medyo hinay-hinay na na. So tanggala kay ito i-charge. So i-check na ang oil. Naray oil. I-check pa ang spark plug, spark plug cap. So ang battery twelve, twelve pa man, twelve volts, pero ato lang i-charge para mas kusog-kusog. Tanggalon tayo U-box, kita na na to ang spark plug, spark plug cap. Pagtanggal sa U-box, may upat ka bolt diya sa kilid nga ten millimeters. Ah, tulo dai, duha diri sa atbang. Tapos isa diri sa tunga. Ah, daw da tunga. Wala na nailak. Ay, nag kalawang. So try na to ning iyang gisaka na din nila nilang wire. Wala rin nga putol. Nang noskig na kay mga wire. So tanawa na spark plug, spark plug cap. So butag. Ha? I-charge na akong battery kay para kuan. Ano yung spark plug cap niya, okay ra ni. Tanawon sa natong spark plug. Yung battery, mitra sige charge pang battery. Tanaw sa natong spark plug. Mao kini una mga pangbuhaton, ah, basic trouble unahon battery, oil, dayon voltahe sa battery, then oil, nabay oil, tapos aya ta sa spark plug, spark plug cap.
Then human sa spark plug, spark plug cap, gasolina na pod og naa ba. Saka lang sir. Saka sa to. Sa suod. So, shout out sa mga nanganhi. Buntag pa sayo. Kaya shout out ni Pops Job. Itangtang na to yung spark plug, sakto man pod ang kuan sunog. So ibalik ra nato ni spark plug. Ayon atong testingan ang kuan iyahang human ana compression, then itaod atong battery. Unya na natin kay ato sang i-test ang compression, itaod sa kuno ng battery nga kuan ato ang sample. Ug mataod ba? Taas ra na. Ang battery nga atong gi-charge, tan-aw na atong voltahe og sakto na ba para maka-testing tag start na pud ron og naabay kuryente o wala. Shoutout dai kang sir no, uh, gi-recommend rin ni si sir. Ah, nalimot ko sa pangalan ni sir. So butang na nato unya. So thirteen point zero volts. So thirteen volts ang iyang battery. Taod na kaya tong sulayag pa start og tanaw tong nabay compression. So katong gayna naubos ang battery, agi kurto pinugos nila og start. So tanawon ron og wala na ni check engine wala. Na?
Ah, pag start.
Ah sige, ato ra lang tanawon ron. Kuha atong diagnostic tools. So i-diagnose to kay naay check engine. Dili na tayo ingon mag-ihap-ihap kay naa man tay diagnostic tools. So atong saksakan dito automatic para madali ta sa atong trabaho. Para may bala na to og naabay wire putol og asa dapita nang check engine. Then proceed na pud ta dayon og asa asa dapita ga check engine dito na din atong tanawon. So sundin niyo mga boss, ah para napo napoy gamay idea tong naay mga owner beat diya. Ah, example para ah, aron man og may uh, wa ta kabalo og may nani inyong unit na may gamay idea. So shout out sa akong partner diri, akong magulang City Works. Shout out ti Pops Pops Bobby, Pops Bob. So saksaki sa diagnose aron tong maibalaan.
Shout out sa Manghod Works o sa akong misis o sa sulod. Shout out. Iya tanan diha, tindera, pricing, magkaha, iya tanan.
Man.
Ha? Walay mo gawas? Dion pa man eh. Ayan. Okay. Sulod.
Lap.
So saksakan na sa diagnostic tools kay na check engine. Bilaw? Na ba? Wala may check engine lagi dire.
Inig pandaro nimo.
Ay, ni pandaron.
Pandaro nimo.
Sige, i-kuan. Tanaw, ito sa bit. Para makita na to ka.
Nga sunod na sa
Sige, sa red. Red D T C ka na. Sige.
history.
Tira na sa current. No trouble sa history. I-okay na. History. Kabutang E O T sensor damage short circuit o C K P sensor damage short circuit yapon. So kanang duha mo subayon nga wire. Kay di ginakandar kung example ka na may mga mga putol. Sige, ang subayon na.
Ah, bago ngayon. Diagnostic tool, oh.
Dugay na. Bago lag wala ang putos.
Bago nag-cover, boss.
Oh. So tanawon ta ng mga wire dasto nga kay bisig na ay nga putol. O nang di siya kandar. O ni mga wire ah, atong tanawon. Ini. Lagmit ani naara ni wire nga naputol. Atong tanawon mga boss. Kining diri sa ilalom mga boss, kining mga wire mo na itong subayon kay ang giingon dito C K P man. Kini naa diri ang linya C K P. Tapos katong E O T sensor sa pikas po to. Kini. Kini maning wire ah. So mo pa rin itong subayon bisig naputol.
Yan na na yung battery. Ron sa basa.
Ana diha gyud. Oh, tok tik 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 ko ninyo mga boss.
I-plaster ng kuan, plastic.
Yung mga wire diha mga boss na isinumpayan ato lang tanawon otro kay para kabasin nag-loose contact na manay nungdan kana kana mga wire ah.
Lihan.
Ito nang kanon ron soldahon.
Nataod ang magigihang kuan day. Paglabay-labay ko, gakuha sa akong anak, kuha sa akong asawa, ah.
Gasuot og jersey.
Niluya kay ni motora gyud oh. Nangagapok na kay ning kuan oh, ilisan na naman ning tabon sa iyang pan.
<laughs> Dili man ko service naman gud na kuan di man gud nga mo ilang kuan.
Lagi.
Basta mudagan pa ah.
Basta modagan pa ah.
Uban gali. Ah, magkakalkal na. Makigukod gyapon.
Hinday.
<laughs> Yawa gali. Nasa na dagan ba ka na manaog gikan bukid. Ah, dito oh nataan niya giming dawa. Ah, pag-abot.
Tanggalon taning iyang kuan mga boss.
Wa man gyud ni minor gyud oh tas tao.
Tanggalon taning iyang flywheel kay ang C K P, wire sa C K P nangaputol og mayo oh. Nangaupok na oh. No?
Lay layo gud mong gitaparan. Ah, uh, action jagya. Kurbada kay ini change gear ni.
Ay duha ka wire dire nangaputol linya sa C K P crankshaft position sensor. Di na nato nasumpayon, ilisan na nato na kay napuok, napuok na kay nang duha ka wire oh, mag-loose contact gyapon na. Magdala ra na og kalangan inig masumpay na to, mag-loose contact na pud. So mag-ilis ta ning tibuok C K P sensor. Kining crank, crankshaft, uh, crank, crankshaft di naman ta kabalo manorya ni. Crankshaft position sensor. Mo nang itanggal ang flywheel.
Pila to imo?
So, mga boss, natanggal na ang stator, so mo ni ato ipuli. C K P sensor. Kini siya. Kini mo ni ang C K P sensor. Siya ay mopatuyok sa flywheel. Kumbaga murag siya ay starter ba. Mo ni siya mga boss. Diri na siya nakasumpay. Ani kasaksak na siya diri. Na. Among naipulihan mga boss. So, try din nato ning paandar karon. Pirasin na sila. Human makaandar ni mga boss, i-reset dayon nato. So diha ay ang plastada mga boss. So balik ta mga boss, diri uh, nailis na nato ang C K P sensor sa mga wire nga atong gipangsubay. So nakita na po nato ang katong C K P sensor dara ag nangaputol. So wala na lang ta nagsumpay kay oh mag-loose connection na japon ni. Na may gibuhat ani sa niagi mag-loose connection oh, pareha ni og abo-abo. Og makita na ninyo kanang blue nga wire gaabo-abo na siya kana oh. Oh. So mo nang decide ta nga ilis lang ta dito og tibuok C K P sensor. So sulay na nato pandar.
So andar na siya. O katura. Katura mga boss. Ah, uh, mao ra gyud toy iyang bikil atong nakita. O goods na atong i-rev, try to rev. So katura, katong mga check engine diha mga boss, ato tong i- i-reset unya sa diagnostic tools. So okay na. Goods na kayo mga boss. So katura sundin, katura inyong sundon mga boss. Og nakaangay ka sa atong video, ah uh, bisin makahangyo tag like, share diha mga boss. Dayon pa-follow sa atong page, pa-support. So sa kanunay mga boss, ride safe kanunay sa inyo ha. Oh, God bless. Beatfi.